Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse po ng umaga ngayon at nandito po tayo ngayon sa mall. Ayan, bali nagpapalamig ako, sobrang init po kasi. Hindi ko po kaya yung init kaya habang nandito po ako, habang nagpapahinga ako rito, syempre ngayong alas onse ng umaga tuloy magla-lunch ako dito. Uh, bibigay ko po yung mga lucky numbers po ngayon na para po sa alas onse po ng umaga. Kaya tara. Tara po, mamigay po tayo ng mga six digit lucky numbers po na kumpleto. Ano po? At ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po natin yan ng three days po bago po natin palitan. At syempre, alam niyo ba na ang lalaki na ng mga jackpot price po sa mga lotto outlet na naman. Talagang nakaka-inspired po talaga. Ano? Sana isa man dun mapanalunan natin sa six fifty-five, six fifty-eight, sa six forty-five, sa six forty-two, sa six forty-nine, di ba? Kaya nga pong ginagawa natin, nagsusumada po tayong mabuti, nagko-code po tayong mabuti, gabi-gabi po yan. At syempre, hindi naman nakatulad na dati na talagang kailangan ko magpuyat kasi po bawal po sa akin magpuyat. Pero ganun pa man po, nabibigyan pa rin natin yung mga member ng private consultation ng mga tamang mga numero. At sana po, uh, sa mga hindi pa po nakakapasok sa private consultation, ito po ah, hindi po kung may pera ka tatanggapin kita sa private consultation, hindi po ganun. Uh, ang ina-accept lang po namin yung talagang kailangan-kailangan nila. Ang dami pong nagme-message din na gustong pumasok pero hindi ko po ina-accept. Unahan lang po talaga tsaka sa mga talagang kailangan-kailangan po, tsaka yung mga loyal followers lang po namin. Ang private consultation po wala pong pilitan. Basta ang lucky numbers po namin libre po mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Libre po yan, walang bayad. Panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok po, panoorin niyo po yan. Talagang libreng-libre po yan, wala pong bayad yan. Ang membership fee lang po ay yung private consultation, may membership fee, yun po ang may membership fee. Okay, so sana po naintindihan niyo po ah. At syempre po kung sa mga uh, nais po na makapagpa-member, dapat po makausap niyo po muna ako bago po kayo mag-member. Dahil marami pong gumagaya sa amin. Okay? So kung ready ka na at ready na rin ako, tara. Mamigay na tayo ng mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, eto na po. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-nine, number seventy, number forty-three, number sixty-two, number forty-eight, number thirty-seven, number twenty-three, number thirty-four, number twenty at number eight. Ayan po ang ten digit lucky numbers abroad. At eto naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digits mo ay number forty-one, number forty-four, number forty-seven, number eighteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-six at number thirty-nine. At para naman po sa seven digit lucky numbers abroad, ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-four, number forty-one, number forty-two, ah, thirty-two, number, ulitin natin, ulitin natin, ulitin natin. Hindi ko nakuha yan. Oo, yan. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number eighteen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-seven, ayan, number thirty-two, number eighteen, ah, number eight, at number sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang seven-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six-digit lucky numbers abroad, number four, number twenty, ito po, number twenty-six, ayan po, number twenty-two, number nineteen, number nine, at number ten. Ayan. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Ang six-digit lucky number zero to nine mo ay number nine, number four, number one, number one, number two, at number seven. Ayan. At syempre, ang five-digit lucky numbers abroad narito na. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-four, number twenty-five, number thirty-two, number twenty-seven, number fourteen, at number twelve. Ay, number fourteen lang, walang twelve. Ayan, nahihilo na naman <laughs> ako. Sumasakit na naman. Sobrang init talaga. Tapos bigla ka pumasok dito sa malamig. Ang init. Ayan po mga kalaki, nabigay na po natin ang kompletong mga lucky numbers abroad. Dito na tayo sa Pilipinas. Excited na rin ako sa mga six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Pero bago natin ibigay yan mga kalaki, kailangan po mga kalaki, tayo po ah, sa mga bagong followers dyan, dapat po nakapollow po kayo sa amin. Red Parunquin po sa Facebook. Hanapin niyo po yan na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers po tayo. At meron po tayong mga second account. Aris Gatchalian po at Red Parunquin yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron na pong fifty thousand followers na po mga kalaki. At syempre, alam nyo na, ang mga lucky numbers po natin talagang pilit ginagaya. Nasa sa inyo po kung magtitiwala kayo sa amin, kung gusto nyo ng lucky numbers namin, panoorin nyo. Kung hindi po, pwede nyo pong lagpasan. Okay? So ito na po, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers po ngayon pong hapon, ay ngayon pong tanghalian po. Halika na, kunin mo na ang mga six-digit lucky numbers now na. Ito na po, six forty-two. Ang six forty-two mo ay number five, number forty-two, number thirty-seven, number thirty-eight, number twenty-one, at number thirteen. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five mo ay number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-seven, thirty-seven, number thirty-nine, number forty, at number twenty. Ayan. At para naman po sa six forty-nine, ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number twenty-four, number thirty-eight, number forty-three, number forty-six, at number sixteen. Ayan. At para naman po sa six fifty-five, Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number forty-six, number fifty-one, number thirty-eight, number thirty-five, number fourteen, at number twelve. At para naman po sa six fifty-eight six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers mo six fifty-eight ay number fifty-two, number forty-seven, number forty-five, number forty-one, number thirty-four, at number thirty-three. Ayan, kompleto na po ating mga six-digit lucky numbers po ngayon tanghalian. Abay, takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na aalagaan nyo yan ng three days, okay? Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout-out time. Ayan, shout-out po sa mga jeepney driver po kanina na sinakyan ko po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Kuya Dennis, ayan po, shout out po sa inyo. Mamasada po kayo ng hanggat gusto nyo. Ayan, nawa po ay manalo rin po kayo sa mga lucky numbers na binigay ko kanina. At syempre po sa pamilya Gonzales po, maraming salamat po sa panonood lagi. Uh, God bless you po at sana po gumaling na po si nanay. Pagpasensyahan nyo na po yung binigay ko po dyan na pambili po niya ng gamot. Maraming salamat po mga kalaki at syempre po tuloy-tuloy pa rin po tayo sa mga nais po dyan na magpa-shoutout, magpa-flex. Comment lang po ng comment at share po ng share ng video mga kalaki. At pag napansin ko yan, bibigyan na kita ng code. Magkaibigan pa tayo lagi. Okay, good luck!